Hello guys, good morning. Time check here in Texas, sa nine o'clock in the morning. Ang video ko ngayon ay tungkol sa pinagawa kong sampayan ng aking asawa. Ito yun siya. T ang pagkagawa niya. Ayan. Ayan. May sinampay na ako. Ayan. Sinuggest ko sa kanya na magpagawa ako ng sampayan kasi uh, summer ngayon at yung air condition namin non-stop. At yung nakita ko yung bill ng aming electricity mataas, nasa three hundred plus. So kasi ma ano yung air condition namin non-stop, mainit, summer kasi. Yan, nagsuggest ako sa kanya na magpagawa ako ng sampayan. Ginawa naman niya ako ng sampayan. Ito yung sampayan namin, T ang pagkagawa niya. Ayan. Yan. Itong post na to ay ah, bakal. Ayan. Itong T din ay bakal. Tapos, winilding niya dito. Ayan. Ang pagkawilding niya, ganyan. Tapos, nilagyan na niya ng ganito para may uh, makapitan ng wire line, yung wire na sampayan. Ayan siya. Simple lang. Ayan. Tapos yung nilagay na namin dito, yung nilagay namin ng semento para hindi siya hindi siya maano magalaw. Ayan. Bumili kami ng quick cement para ilagay dyan, hindi siya para, para tumigas yun, tapos hindi siya magalaw at hindi masira. Kasi pag palagi ka nagsampay, lalo na kapag yung sinampay mo ay mga kumot, ano siya, masisira. Ayan, ito siya, yung paggagawa niya. Itong wire na to, ayan, ano siya, itong wire line. Tapos it dito, may adjustment. Pwede ito siyang, pag nag-ano na siya, yung katulad nito, pag ma mabigat yung sinampay mo, na gano'n na siya, na ano ba yun? Na loyloy, na loyloy sa Bisaya. Ayan, pwede mong i-adjust dito. Bumili kami ng pang-adjust, ay yung ganito, para pwede namin i-adjust pag naloyloy na yung sampayan. Ano ba yung loyloy sa Tagalog? Ayan siya. Unang sampay ko, naglaba ako kanina, hindi ko na nilagay sa dryer machine. Sinampay ko na dito para makatipid naman kami sa aming kuryente. Total, mainit naman. Mainit dito sa Texas kasi summer ngayon. Ayan. Mas maganda kasi yung sinampay na na bilad sa araw. Yan, dry mo sa araw. Talagang yung katulad sa atin, pag naglaba tayo, sinampay doon sa, ano, isasampay natin sa ano, sampayan doon sa paara, pin, paarawan talaga para mag-dryer. Ayan, ganyan. Hindi man uso dito sa Amerika yung magsampay guys, pero ako, nagpagawa talaga ako kasi na nagkatagal, mahal, mahal na yung mga bilihin, mahal na yung kuryente. Dito kasi, pag nagsampay ka, hindi naman makikita doon sa labas kasi nasa likuran. Dito ka, ako nagpagawa sa likuran. Dito ang likuran ng aming bahay. Kaya walang makakita kapag nagsasampay ka at malayo kami sa mga kapitbahay. Nasa probinsya kami. Kaya walang problema. Ayan. Ang, ang sinabi ko sa kanya, dito na ako magpagawa. Eh sabi niya, dito na lang daw. Kasi mas maganda sa umaga na arawan na yung uh, sinampay. Ayan, naarawan na siya. At least kapag merong sampayan, maglaba man ako ng mga kumot, hindi ano maano sa kuryente. Isasampay ko na dito kasi mainit. Ang kainitin dito, ang kainit, ang temperature dito pag summer, aabot ng one hundred five Fahrenheit. Nasa thirty-eight siguro yun sa atin sa Pinas, thirty-eight or forty. Kaya naka, matuyo talaga yung sinampay mo. Ito pala, may ang aking kalabasa dito sa likuran. Ayan itong mga kalabasa ko. Yung butter squash. Tapos, kala ko, hindi mamumunga itong, <laughs> ano ko, yung cantaloupe. Nag, tinanim ko lang dyan yung cantaloupe. Lumaki siya. Tapos, namumunga. Ito yung mga bunga niya. Ayan. Tapos dito, ito yung uh, kamote ko. Nagtanim ako ng kamote dito. Dati yung tinanim ko dito yung cucumber. Eh, inano ko na kasi kunti lang yung bunga. Maraming dahon, kunti lang yung bunga. Kaya tinanggal ko, pinalitan ko ng kamote. Ayan siya. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat.